Pilipinas, wala na sa listahan ng high-risk third countries ng European Union. Ibig sabihin lang nito ay patuloy ang paglakas ng anti-money laundering at anti-terrorism financing measures ng bansa. Ayon na rin sa utos ni Pangulong Marcos Jr., lalo pang pag-iigihin ng BSP ang mga reforma upang palakasin ang ating financial system na siya namang magsusulong ng economic growth and global confidence. Dagdag pa ng pamunuan ng BSP, senyales ito na gumagana ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos Jr. para palakasin ang kumpiyansa ng mga international investors sa bansa. Bukod sa mas maraming potential investors ang maaaring maengganyo na mamuhunan sa bansa, posible ring bumaba ang remittance fees at mas gumanda pa ang relasyon sa pagitan ng ating local banks at ang kanilang foreign counterparts. Hindi naman ito nagtatapos ang tungkulin ng Bangko Sentral. Ipagpapatuloy nito ang pagpapatibay sa ating anti-money laundering reforms para sa long-term progress ng bansa.